Isang matinding laban ang naganap sa Wells Fargo Center kung saan sumabak ang Golden State Warriors kontra sa Philadelphia 76ers. Galing sa limang sunod na panalo, mataas ang kumpiyansa ng Warriors, lalo na't malaki ang naging kontribusyon ng kanilang bagong manlalaro na si Jimmy Butler. Samantala, nasa matinding crisis ang 76ers na may 9 na sunod na talo at lalo pang pinalubha ng pagkawala ni Joel Embiid. Opisyal nang idineklara out for the season dahil sa knee injury. Sa kabila ng inaasahang dominasyon ng Warriors, nagulat ang lahat ng magpasabog ng career high 44 points si Quentin Grimes, dahilan upang tuldukan ng 76ers ang kanilang pagkatalo at putulin ang winning streak ng Golden State. Sa pagkawala ni Joel Embiid, naging mas mahirap ang laban para sa 76ers, ngunit ito rin ang naging pagkakataon para sa iba nilang manlalaro na umangat. Si Quentin Grimes na hindi inaasahang magiging bida ay nagpakitang husay sa pamamagitan ng 44 points, isang patunay na ang basketball ay laro ng oportunidad. Kahit hindi umabot sa 50 plus points tulad ng kanyang huling laro, si Stephen Curry ay nagbigay ng matatag na performance na may 27 points at 13 assists. Pinangunahan niya ang Warriors sa opensa, ngunit hindi ito naging sapat upang makakuha ng panalo. Ang 44 points ni Grimes ay hindi lang simpleng performance, isa itong pahayag na kaya niyang magdala ng koponan sa matinding laban. Mula sa pagiging isang hindi masyadong napapansin, ngayon ay isa na siyang malaking factor para sa 76ers sa mga susunod na laro. Isa sa mga dahilan ng pagkatalo ng Warriors ay ang kawalan ng defensive consistency. Hindi nila napigilan ang scoring run ng 76ers sa mga crucial moments, dahilan upang tuluyang maungusan sila sa huling bahagi ng laro. Sa larong ito, malaking papel ang ginampanan ng mga bench players. Para sa 76ers, si Grimes ang naging game changer, habang sa Warriors, nakita rin ang kontribusyon nina Moses Moody at Gary Payton II. Ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang isang malalim at epektibong bench para sa isang championship caliber team.